Good afternoon, family. six thirteen. six thirteen P M. June five, two thousand twenty-five. Ang topic natin tungkol sa mga pagkain to. Sa mga uri ng hayop, no? So, hindi pa to, ano, hindi ito yung mga sinulat ko. So, mga pahapyaw pa lang to ng mga, ano, kasi bago pa lang yung, ano natin, uh, YouTube, ano natin. Mga pahapyaw pa lang to sa, patungkol sa Bible, no? Na may magagandang topic. Ang ulat ni Pedro sa iglesia sa Jerusalem. So, umpisa natin. Medyo mahaba pala to, no? I-ano muna natin. Uh, paigsiin muna natin. Si Pedro kasi, dito, eh, nabalitaan ng mga apostol na nakihalubilo sa mga Hentil at tumanggap rin ng mga salita ng Diyos. Baga, nag-ulat siya sa mga kasamahan niya. Kung babasahin natin, saka na natin basahin. Ito muna yung topic, no? Basahin muna natin yung siyete, onse, siyete, Gawa onse, siyete hanggang nuwebe. Pagkatapos ay narinig ko ang isang tinig na nag-utos, Pedro, tumayo ka, magkatay ka at kumain. Subalit sumagot ako. And then, ano, ano muna tayo, dito muna tayo. Yung nakita niya yung ibang-ibang klaseng hayop. Bumaba tayo. Ako'y nasa lungsod ng Joppa at nanalangin nang magkaroon ako ng isang pangitain mula sa langit at ay ibinaba sa kinaroroonan ko ang isang tila malaking kumot na nakabitin sa apat na sulok. Pinagmasdan ko itong mabuti at nakita ko roon ng iba't ibang uri ng hayop lumalakad at gumagapang sa lupa, mababangis at mga lumilipad. Pagkatapos ay narinig ko ang isang tinig na nag-utos, Pedro, tumayo ka, magkatay ka at kumain. Subalit sumagot ako, hindi ko magagawa iyan, Panginoon. Hindi ako kumakain ng anumang marumi o hindi karapat-dapat kainin. Muli kong narinig ang tinig mula sa langit. Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Tatlong ulit na nangyari iyon. At pagkatapos, hinila na pataas sa langit ang lahat ng iyon. So kasi dito merong mga ibang mga relihiyon na ano, pinagbabawal nila ang pagkain ng mga bagay na dapat natin pinasasalamatan. Eh ito, binabasa lang natin hindi para husgahan yung mga taong hindi kumakain ng kinakain ng iba. Binasa lang natin to na hindi nagkakasala yung mga tao na kumakain ng mga pagkain na nilinis na ng Diyos, no? Kaya pagdating sa pagkain, lahat dapat tinatanggap ng may pasasalamat. Yung ginagawa natin na to, pahupyaw pa lang, baga. Wala pa to yung ano, hindi pa to yung mga sinulat ko. Ito yung mga nabasa ko na medyo tumata- tumitimo sa isip ko na magandang pag-aralan. So, maraming salamat po sa pangalan ni Jesus.